Morning, uh, Susan, uh, Joel.
Mm. Ah.
Uh, sa araw ng mga puso, mga kapuso, ano? <laughs> Dito tayo sa May Dangwa, ano, kung saan hindi mahulugang uh, kalabaw itong mga tao dito dahil namimili ng mga bulaklak. Meron bang tao walang utang? Ito ang ating tatanungin, ano? Uh, maghahanap tayo itong ating misyon. May, may tao bang walang utang? Ito live na live, maghahanap tayo ng mga tao dito. Sir, ikaw ba, umutang ka na sa tanang buhay mo?
Ha?
Nakautang ka na ba sa tanang buhay mo?
Oo.
Hmm. Ma- malaki-laki.
Malaki no.
Malaki rin. Oo. Anong pakiramdam na may utang?
Mabigat, sir.
Mabigat. Oo. Okay. Magabayad ka naman siyempre, no?
Ah, siyempre.
Ah, magabayad ka. Uh, lapit tayo dito. Sir, ikaw. May dala ka bulaklak, ha? Parang uh, para sa girlfriend mo yan, ha?
Pasawa ko.
Ah, sa asawa mo. Ikaw ba'y nakautang na sa tanang buhay mo?
Um, maliit na ba? May, I mean, maliit na pera lang siya.
Maliit na pera lang, oo.
Uh, Siguro kailangan.
Dahil?
Siguro sa tindahan lang.
Oo. Tinda, oo. Na, kapit sa patalim, ika nga.
Uh,
Mga ganun, ano?
um, di, hindi naman.
Hindi naman.
<laughs>
Sir, dahan-dahan ka lang, ha?
Ito, sir, mamadali nga po kasi ako eh.
Ikaw ba? Mamadali ka. Oh, ikaw ay nakautang na sa tanang buhay mo.
Nang?
Nakautang ka na ba sa tanang buhay mo?
Oo.
Oh, malaki-laki, malaki, maliit.
Maliit.
Maliit lang, saan? Sa Bombay.
Oo. Ito, siyempre, sir, pampuhunan, sir.
five six, five six.
Oo, pampuhunan, sir.
Ah. Ah, sige, sige. Ma Mami, ikaw, nakautang ka na ba?
Ay, marami na po akong utang.
Marami na, marami na listahan mo. Ano, sakit sa ulo.
Opo, sakit sa ulo.
Sakit sa ulo, nakakabayad ka naman.
Oo naman.
No, awa ng Diyos, no? Eh, ate, ikaw, nakautang ka na sa tanang buhay mo.
Di pa po.
Aba, sarap ng pakiramdam mo.
<laughs>
Ha? Anong pakiramdam ng walang utang?
Mm, masaya naman po na walang utang, walang kailangang bayaran.
Oh, nakakatulog ka mahimbing.
<laughs> Oo naman po.
Ah, talaga. Ah, masarap eh, no? Ah. Ayan, Susan Joel, no? Meron isa tayo nakita na walang utang. Ang sabi nga, kahit utang na loob ba, binabayaran eh. Balik sa inyo dyan.
Salamat, Michael. Naku, habi lang akong bulaklak dyan, ha, sa Dangwa. <laughs> Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's!
Okay.